Yo brother, ngayon mabilis ang content lang tayo. May nakapagtanong sa aking bata kanina kung ano raw bang ginagawa, ano daw ba dapat gawin kapag may urge, urges siya, may urge siya na gusto niyang manood ng P o ng corn, sabihin natin ng corn at maglulo. Gusto niya maglulo. Siyempre, alam naman natin na masama yon. Hindi maganda ang paglululo at panonood ng porn, ah, ng corn, ng corn. Ano raw ba ang magandang gawin? Paano raw ba niya ma, paano daw niya masusolusyonan yon? So bilang ako, mabait ako na tao. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi ako mabait na tao. Pero marami ako matutulong pagdating dito ko dahil nga isa ako sa mga klase ng tao na nasolusyonan yung problema to. Unang-una sa lahat, kailangan mo, sabihin natin, mag ano ka, mag, kailangan mo unahin yung pinakaugat ng ano, ng problema mo. Kung addict ka sa porn, ang pinakaugat ng problema mo, pwedeng ito yung mga trauma nung bata ka, o shit pa yung buhay mo, sabihin natin, talunan, hindi man, wala namang masama siguro maging talunan, pero talunan ka pa ngayon, sabihin natin, yung habit mo, yung pagkatao mo, yung self-image mo, fuck up pa. Gag- Gagawa ko ng another content para dun sa self-image at pag-improve ng pagkatao. Kasi, hindi, although hindi naman ako super improve na pagkatao, pagkatao na, wala pa ako sa prime ko, pero kung titingnan mo ako nung mga panahong bata ako, sabihin natin twenty-two ako ngayon, nung panahong seventeen ako, sobrang layo, sobrang laki ng pinagkaiba, as in, sobrang laki ng pinagkaiba. Ganito ang ginagawa ko, brother. Kada may urge ako na, alam mo yung pakiramdam na gustong-gusto mo na, ito yung ginagawa ko talaga kahit hindi lang sa pag, pag ano, pag, paglululo at panonood ng corn ba, gusto kong, gusto kong kumain ng ano, gusto kong kumain ng junk food. Minsan kasi, syempre, boxer kasi ako, kaya may mga panahon na bawal ako kumain ng junk food na gusto ko, gaya ng cake, gusto ko minsan yon. Minsan na, na, nadating sa panahon na napunta na ako dun sa bilihan ng cake, sa bakery. Pero sinusubukan ko pa rin talaga, ah, ano, sinusubukan ko hindi bumili, pero nakakainis din kasi minsan nandun ka na, minsan natanong mo na, bilang aalis ka. Pero hindi naman yun yung point natin ngayon. Ang point natin ngayon, ano raw ba magandang gawin kapag maglululo o pag nagkakaroon ng, hindi naman maglululo, wag kang maglulo. Kung ano magandang gawin pag may urge o may gustong-gusto mo na, pakiramdam mo gustong-gusto mo na maglulo at manood ng P website, ng P website na yan, gusto mo nang mag-indulge sa P website at maglulo. Gumawa ka ng bagay na makakapagpabago ng mood mo, brother. Sa akin, ang pinaka, ano, pinaka malaking bagay na nakakapagpabago ng mood ko, hindi lang sa ano, hindi lang dito sa, sa ano, addiction ko dati na, sa dati kong addiction na paglululo at panonood ng corn. Meron tayong mga taong nirerespeto sa buhay natin, 'di ba? Meron tayong nirerespeto na mataas yung tingin nat-, natin sa kanila, mataas yung tingin natin sa mga tao na yun. Sa akin, ayun yung tatay ko. Siyempre, sobrang taas ng respeto ko sa tatay ko kasi dahil sa mga sakripisyo niya.
Alam mo ang ginagawa ko, brother, iniisip ko na lang 'pag malapit na yung panahon na yun, around twenty ako, twenty years old ako, nineteen years old ako, medyo ano, hindi na ako ano nun, hindi na ako masyadong addict pero na ginagawa ko pa rin yun paminsan-minsan yung para bang 'pag na ano lang, yung natiyempuhan ka nung sobrang lakas ng urge. Ang ginagawa ko noon, brother, iniisip ko na lang, habang gagawin ko 'to, yung nasabi ko sa sarili ko, "Paano kung gagawin ko 'to?" Isipin ko, nakikita ako ng tatay ko, isipin ko andiyan andito siya bigla siyang pumasok sa bahay. Binuksan niya yung pinto, nakita ako naggaganon. Siyempre, napakalaking kahihiyan nun para sa akin kasi siyempre, yung taong nirerespeto mo, masyado mong nirerespeto bilang isang tao, makikita kang gumagawa ng kalokohan na gano'n. Ma-apply mo rin 'to sa ibang bagay, gaya halimbawa, adik na adik ka na, gusto ko gusto mong sabihin natin gusto mong gumawa ng kalokohan, mag-marijuana, mag kung ano mang ginagawa mo. O kaya kumain ng junk food. Kung sa junk food naman, siyempre kahit naman meron kang ano, siguro yung coach mo, gano'n gano'n na isipin mo. Basta brother, pwede rin namang hindi yun, gumawa ka lang ng bagay na makakapagpabago ng isip mo agad-agad sa moment na yun. Halimbawa, gusto mo ng maglulu, mag-ano ka ng as asap, asap, tumayo ka agad sa upuan, di ba, nararamdaman mo na, tumayo ka agad sa upuan mo. Pag tayo mo sa upuan mo, labas ka, pwede ka lumabas. Lahat, lahat ng bagay na makakapagpabago sa isip mo na baga mawawala ka sa mood, yung mawawala ka sa, sa mood mo. Pag nawala ka na sa mood mo, wag mo nang ipipid yung urges. Kasi anong nangyayari kasi, nagkaroon ka ng urge, gusto mong maglulo. Sabihin natin, gusto mong maglulo at manood ng corn. Ang nangyayari, napunta ka pa sa TikTok, nanonood ka ng nagsasayaw ng babae, o kaya nag-i-stalk ka ng mga babae sa Facebook, sa Instagram. Ganun ang ginagawa mo kasi. Kaya, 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 kaya lalo lang nas, nagiging malakas yung ano, yung urge. Lalo lang ma-, yung ano mo, yung, ano ba tawag dito, temptation mo, lalo lang nas, nalakas, nas, mas, pag lumakas to, mas mahirap to makontrol. Mas mahihirapan ka makontrol yung temptation pag lumakas to. Darating sa point na ikaw na yung kokontrol nito, kusa ka na, parang pakiramdam mo, kusa ka na lang magbubukas ng website. Siyempre, manimula ka muna sa umpisa, manonood ka muna sa softcore hanggang mapunta ka sa, sa hardcore. Pero ang pinakakailangan mong gawin, kung gusto mo talaga makarecover dito, makarecover dito, doon ka sa ugat, unahin mo yung mga ugat, yung trauma mo nung bata o kaya yung, yung buhay mo ngayon, shit pa rin. Alam mo na hindi ka, hindi, walang babaeng pumapansin sa'yo, ni pag, ni mga babae, kinakausap ka, lagi kang nire-reject. Kailangan mo munang ayusin yun kasi pag naayos mo yun, mas madali nang ma, mas madali nang ma-solve yung ano, yung problema mo dito sa porn at ah, sa corn, problema mo sa corn at sa paglululo.
Pero ito yung pinaka para bang pang first aid o band-aid, yung pang mabilisan lang na solusyon. Halimbawa, may urge ka ngayon, gustong-gusto mong maglulo. Siyempre, kailangan mo lang baguhin yung or, yung ano mo, yung mood mo. Baguhin mo agad yung mood mo as soon as possible. Siyempre, kailangan mo tong gawin. Siguro kada may urge ka, hanggang, eh, siyempre papalpak ka pa rin dito. Hindi ka naman siguro si Superman eh. Kahit naman ako noon, pumapalpak pa rin ako eh. Hindi ka naman si Superman na hindi ka na magkakamali. Magkakamali at magkakamali ka pa rin. Pero, maano na to, para bang matatabunan nito yung mas, mas malelesen nito yung pagkakamali mo. Yeah, brother. Salamat. ten na ngayon. Dapat matutulog na ako ngayon eh. Kaso, ang problema, kakakain ko lang. Medyo na-late ako ng uwi sa bahay. Gawa ng may mga pinuntahan pa akong lakad. Sige, brother. Bukas, babawi ako. Magawa akong video.